Hello, good morning mga idol. Yun po, so isang magandang araw po sa inyong lahat mga idol. So, ngayon po mga idol ay isi-share ko na naman sa inyo ang isa naman pong kaalaman at tips kung paano makatipid sa pagkain ng mga alagang baboy. So ito mga idol, oh, ito yung katawan ng saging. Ito, so ginayat na natin para gawing pig meal or pagkain ng baboy.
Oo.
So yun nga po pala mga idol, kung bago ka pa lamang napadaan sa munting YouTube channel ito at hindi ka pa pag-subscribe, ay ito ng pagkakataon mong mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating munting YouTube channel. So hayaan niyo ako mga idol na ibahagi sa inyo yung aking kaalaman sa pagpapakain ng baboy na makakatipid kayo. Pero ito mga idol ay pinapakain ko sa mga baboy na hindi po fatteners. Tandaan nyo mga idol, hindi po fatteners. Ang kumbaga mga idol ay yung pang-maintenance ko ito ng inahin at saka ng mga ito yung native pig mga idol, yung baboy na native. So okay lang po ito mga idol dahil native naman po at hindi po palakihin o patabain. So hayaan nyo ako mga idol na ibahagi ko sa inyo. So panoorin nyo hanggang dulo kung ano ang nilalahok ko dito sa katawan ng saging.
Pagpatindog ko, pagpababaon mo ang ano.
Okay, so yun mga idol, at ito po, ito yung ingredients na inilalahok ko dito sa gagawin kong pagkain ng baboy. So ito po ay hog grower feeds mga idol. So yun po yung ilalahok natin dito para maging malasa at matakam yung baboy. Ayan. Tapos ito asin. Ayan. So kapag ganito karami mga idol, ay mga isang dakot na asin. Ayan mga ganito. Sapat na ito para matimpla yung ating pig meal. Ayan. So matapos lagyan ng asin at ng feeds ay atin itong gugumusin mga idol. Ayan, ganyan. So hanggang sa madurog po ito. Ayan. So tandaan nyo mga idol, ay ito ay pinapakain ko lamang sa mga native pig or barako at saka mga inahin. Hindi po pwedeng pakainin ito yung mga baboy na fattening mga idol, yung mga palakihin. Dahil kapag nasa stage pa po ng starter feeds ay mababansot po sila. Pero kapag nasa grower feeds na mga idol o mga 3 months old ay pwede na po nitong bigyan ng pagkain. Ayan, so ganito lamang po mga idol. Gumusin lang natin ng gumusin hanggang sa madurog ito at mahalo ng Mahalo ng mahalo. Ayan, ganyan. Kapag durog na, ay pwede na. So ang kailangan lang dito mga idol ay konting tiyaga. Pero makakatipid naman kayo. Ayan, so shout out sa inyong lahat mga idol. Kumusta po kayo? Saan man po kayong sulok ng mundo, sana po ay palagi tayong nasa mabuting kalagayan. Ayan, so maraming salamat mga idol sa inyong suporta na ibinibigay sa aking munting YouTube channel.
Akamu pa.
Ayan, so ganito lamang po mga idol. Okay mga idol, so yun. Ganito yung magiging itsura ng ating ginagawang pagkaing baboy. Ayan, so tikman natin mga idol. Malasa mga idol, kaya siguradong kakainin ito ng baboy.
Yeah. Ini ba?
Ayan, so makakatipid ka na sa pagkain ng mga baboy.
Ba.
Okay, so finished product mga idol. Ayan. Nahalong mabuti yung feeds mga idol. Tapos nadurog na siya. Ayan. So sunod ay ilalagay sa timba at pwede nang ipakain sa baboy. Okay, so mga dalawang timba ito mga idol. Dahil marami. So ang papakainin ko nito ay 5 baboy mga idol. Medyo madami-dami. Ayan. So samahan niyo ako mamaya sa pagpapakain.
Ako man yan.
Ayan.
Coba saya mati.
Okay, so ito nga pala mga idol ay pwede nating lagyan ng tubig o sabaw mamaya sa pagpapakain, pero dapat konti lang mga idol. Dahil kapag marami, mahugas po yung lasa ng ating ginawang pagkain. Ayan. So kung kaya, konting tubig lang po ang ating lalagay mamaya. Ayan.
Hindi ko na chocolate.
Okay, so tara mga idol at samahan niyo ako sa pagpapakain ng baboy. Tara! Okay, so yung mga idol, dito pala si Marian mga idol, oh. So yung mga una nating vlog ay naipakita natin siya at naipakilala. Sa mga bago lang po dyan. So ito pa mga idol, ang alaga ko si Marian. Ito, native pig mga idol. So ito na po ang ipapakain natin sa kanya. Marian. Tingnan nyo mga idol, at takam na takam siya. Okay. Lagyan natin ng konting sabaw mga idol. Kalimutan natin magdala ng tabo mga idol. So mamaya ay painumin natin si Marian.
Kuya, ano ka dyan?
Okay, so yun mga idol. Pati yung manok ay kumakain. Okay. Ako naman.
Buntis pala ito mga idol si Marian. Ayan, so 2 months po yung kanyang tiyan. Siya po ay native pig mga idol. Okay, so yun nga pala mga idol, at hanggang dito lang po tayo. At sana po mga idol ay meron po kayong natutunan sa aking ibinahagi sa inyo. So hanggang dito lang po tayo, hanggang susunod po muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless you mga idol.